So konnichiwa minasan, welcome sa YouTube channel ko, Boss Freaks. And for today's video is hatagan ta mo og 3 easy steps para makapag-trade mo sa forex market, forex trading. Disclaimer lang, dili ko professional forex trader. Sama ninyo, beginners lang pud ko. 3 years na ko nag-trade sa forex and hantod karon wala pa gihapon ko'y resulta. So number 1, basic knowledge about forex. So syempre, mao gini kinaunhan nga steps para maka-trade mo sa forex market. So dapat naa moy basic knowledge, and sa karon dili na ko mahatag ninyo tanan basic knowledge about forex, pero hatagan ta mog ideya kung asa ninyo makat-unan tanan. Kamunay maningkamot og basa, okay? So ang una idea is mag-subscribe mo sa akong YouTube channel, ug ang ikaduha is mao ang bbpips.com, which is akong ibutang ang link sa ubos para kamunay mo open and kamunay mobasa diha. Tanan ninyong pangutana is naa diha kung unsay forex, unsay mga gina-trade sa forex, or kinsa tong mga trader sa forex, or unsa tong mga style nila, mga setup nila, mga strategy nila is naa diha nimo makat-unan sa forex, sa bbpips.com. And take note, ang kanang bbpips.com is libre ra na siya, wala na siya bayad, walay registration fee, as in libre ra na siya. So number 2 steps para makapag-trade ka sa forex is ang magkinahanglan ka og broker. So ang pangutana, unsa man ang broker? So ang broker is mao na siya third party para maka-access ka sa forex market. Daghang klase sa broker, naay FBS, naay XM, naay IC Market, naay Hot Forex, as in daghan. Research na ninyo sa Google. Kung makapili na ka og broker, asa man didto, unsay the best nga broker para nimo is mo na ang time is mag-sign in ka diha, mo-pass ka og mga documents nimo, which is ang passport, mga proof of residence, mao ra man yata. After nimo maka-sign in, naa na kay hatagan ka nila og trading account ug trading password. Ang kanang broker is diha sa ka mag-sign, mag-cash in, diha ka mag-cash out sa imuhang profit kung naa kay profit. Pero kung wala, wala. Mura ra kag naghatag og kwarta sa broker. So no choice, that's life. Forex trading life. So sa sunod video, hatagan ta mo og ideya kung unsay the best nga broker ang para ninyo. Okay? So ayaw mo kalimot sa pag-subscribe karon para ma-update mo sa sunod video nato.
So ang ikatulo ug ang last steps para makapag-trade ka sa forex market is ang trading platform. So magkinahanglan ka og trading platform. So unsa man na siya? After nimo mag-sign in sa imong broker nga napili, hatagan ka nila og trading account, hatagan sad ka nila og password. So ang kanang duha mao na kinahanglanon nimo sa ilog-in na nimo sa trading platform. So daghan sang klaseng trading platform which is MT4, MT5, cTrader, TradingView, as in daghan. So mamili lang ka kung asa nga trading platform nga imong ganahan. So next video ato nang i-detalye og maayo. So ayaw kalimot og subscribe sa ato ang YouTube channel. So karon ang pangutana is unsa man ang trading platform? Ang trading platform is diha ka makapag-buy, makapag-sell sa forex market. Ang katong broker is mutabang ra to nimo, mutabang ra to siya para maka-access ka sa forex market. Ang trading platform is diha na imong execution, mag-buy na ka diha, mag-sell na ka diha, depende sa imong analysis. So depende sa imong strategy, depende sa imong tagna-tagna kung unsay dagan sa market, mo taas ba or mo ubos. So balikon nako ang 3 steps kung saan ninyo pag-trade sa forex market is una is ang basic knowledge about forex. Makatunan na ninyo sa bbpips.com and ug sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. So ang ikaduha, broker, nya ang ikatulo is ang trading platform. So mao ra to siya ang 3 easy steps nga imong kinahanglanon para makapag-trade ka sa forex market. And salamat kay imong gihuman ang video and I hope nga nasabtan ra nimo ako ang gamayng explanation kung unsay kinahanglanon nimo para makapag-trade ka sa forex market. And akong buhaton ang tanan para matubag nako ang inyong mga pangutana about forex. And usbon ko, dili ko professional trader, pero at least sa gamayng paraan mahatag nako or matubag nako ang sulbad sa inyong problema about trading sa forex market. Salamat sa tanan. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Boss Freaks, ang inyong boss sa forex trading. Joke lang, charot. Bye-bye. Thank you so much.